Ang actress na si Yen Santos ay humarap sa rumor mill habang sila ni Chavit Singson ay nagtatawanan sa mga sinasabing love child. Let's dive into what she actually said. Noong Hulyo, sumabog ang espekulasyon online. Nagtago ba si Yen Santos ng isang lihim na anak sa dating gobernador at negosyante ng Ilocos Sur na si Chavit Singson? Ang mga tagahanga at tabloid ay nagpainit ng apoy sa loob ng ilang linggo. Direkta itong tinalakay ni Yen sa kanyang debut na YouTube vlog na Mga Tanong na Desperado Kong Sagutin. Hindi lang niya itinanggi ang mga alingawngaw, nilinaw niya ang mga ito ng may puso at katapatan. "Guys, hindi namin yun anak, kapatid ko po yun. Siya ang aking bunsong kapatid. Siya ay 11 taong gulang." Idinagdag niya na si Chavit ay isang matagal ng kaibigan ng pamilya at maging ang ninong ng kanyang kapatid. Inamin ni Yen na ang mga chismis ay sumakit, lalo na nung mga unang araw niya sa showbiz, kung kailan ang banayad ng mga bulong ay maaaring makasira sa isang namumuong karera. Ang kanyang solusyon? Dalhin ang pagiging bukas sa pag-uusap. Iminungkahi pa niyang imbitahan si Singson sa kanyang channel para iset ang record ng personal. So there we have it. Walang love child, pamilya lang. Iginiit ni Yen Santos na ang chismis ay mali at ang katotohanan ay palaging mas mahusay. Huwag mahulog sa clickbait, mag-subscribe para sa higit pang mga tapat na update.